Official natin na magpapag-giveaway tayo. Magpapag-giveaway ko ay itong bike ko, isang brand new mountain bike, tapos five consolation prizes.
And good morning guys, another day, another vlog. Late na tayong nakalabas. Ay, nagising nung anak ko. So, hindi ko alam kung anong rota natin ngayon. Bahala na kung saan tayo dalhin ng ating gulong. So, dire-diretso lang. Ayan guys, may kawayan na tayo. So, dire-diretso lang natin to. Hanggang sa saan tayo makarating. Ano tayo? Uh, maximum nine o'clock. nine o'clock A M. So, maaga-aga pa. six forty pa lang. So, yan. Enjoy natin yung daang maluwag. And guys, nandito na tayo sa Marilao. Yan, yung, yung, yung building ito, S M yata. Ginagawang S M. So, Marilao na tayo. Hindi makapagpatakbo ng mabilis. Nasa max thirty-five lang kasi maraming humihintong jeep kaya tricycle sa harapan natin. Kaya takbong thirty-five or less tayo. Malolos na tayo. Malolos. Ah, one horsepower. Yung trangko natin, one horsepower. Stop over muna tayo. Mahulog yung bottle ko. Wala. So, wala tayong tubig. So, water break muna tayo. Tapos tsaka uwi. And guys, nag-decide na pala tayo pumunta ng Philippine Arena. Kasi nga, doon sa Balagtas, hindi na ganun kaganda yung daan tapos matraffic na. So, ikot lang tayo konti dito tapos uwi na. Sa, dito na tayo sa Philippine Arena, sa loob. So, nag, magtutulaps lang tayo tapos uwi na. Kasi mainit na. It's already seven forty. So, mainit na. Pero ang ganda na loob. Yan.
Isang stopover dito sa sa Philippine Arena. So, uh, pangalawang laps na to. So, uwi na tayo. At mainit na. So, yan. Uwi na tayo. Naka thirty-eight kilometers na tayo. So, pwede na umuwi. Lampas fifty kilometers na rin to, if ever. So, yan guys. Kaya nga pwede yung hintuan pala dito. Yan. Tapos meron pa doon yung Lugaw one. Yan din. Isa rin yan na pwede yung puntahan para pang recovery pag pagod na kayo. So, yan yung update natin. Peace for now. Nandito tayo sa junction ng May Kawayan. Pauwi na tayo. Junction na to. Hindi lang na mainom. Nawala yung bote ko. Recovery ng konti. Tayo. Naka... Hello! Naka fifty-eight. Okay. Naka fifty-eight point five kilometers tayo. two hours and twenty-nine minutes. So yan guys. Bye na tayo. Ayan, ayan. Nawala pala yung bottle natin. Yan lang guys. Yan yung update natin yan. So peace yo.